Ano kaya rin? Ah, papatulog ng bata. May puwit. Tulog na ano. Sanggol naman. Ah, ay tulog na ano. Aba, siya daw. Siya daw naman.
什么鬼？
Oy, nagsarili. Mag-asawa, magkatabi matulog. Nadaklay. Oh, ang lakas naman nun. Talsik. <laughs> Ah, si ate naman, nagsasampay ka.
Binawag na isang payan ay tare ng bagyaw.
Lakas ng ulan at hangin eh.
Ayan, nayari na nga. Ay,
Oh, siya.
yan, siya, bagyaw, takbo, takbo.
Ay, si Paul. Si Paul, ang internet.
Ala, pasok na pasok. Ayan, wala lang, ating mga damit, mga wala na,
Si Paul yan. Siya. Ano kaya rin? Naku, nalagas. Madumi na. Opo, huwag na. Madumi na yan. Ih, kadiri. Tapon mo yung basura. Pops. Look. Uy, pinispis. Ano kaya rin? Ah, ano yun? Papahid? Ah, papahid yun? Ah, lalabas. Ba't pag may nasakay, nagpapahid ano? Ah. Ayaw. Ayan. Hindi ka ang papahid yan. Ang pangit sa mukha. Sa inspektor. Labas, labas, labas. Eee! <laughs> Mapapalabas. <laughs> Mapapalabas pag wala. Mapapalabas pag wala. Pahid na rin.
Tiene mínimo como un múltiplo, verbo to be.
Siya. Ayos! <laughs> Yung naimbitahan ka lang ng kumare mo na sumali sa palaro. Yung naghahamagan kayo ng tatay mo. Tapos may natapon at nasira sa sahig.
Ano na naman yan? Nagkalat ka na naman?
Nakaw, yari si Nini.
Sagutin mo yan!
<laughs> Lusot ang tatay. Yung alerto ka. Oop, eh, pagkain na kinuha. <laughs> Baka mabanlian daw ng kinakain niya. <laughs> Yung may napanood kang Chinese.
Galing, ano?
Pinoy ka. <laughs> Pinapalo talaga yun. <laughs> Oh, hindi ko magaya. <laughs> Yung mag-asawa kayo, tapos may kat nagkatampuhan kayo.
Di ba upo? Dumating yung kaibigan mo na sanay may foam. Boom! <laughs> Yung nagbaba ka ng pasahero,
Magkano kuya?
one seventy, ma'am.
Ito ho. <clears throat> Ay, teka po sir. Ito po.
Ma'am.
May bente ako.
twenty.
di singkwenta yung sukli, di ba?
one seventy. twenty.
May nakasamat.
Ano nga magbayad, ma'am?
<laughs> Yung mag-a-apply kang trabaho,
Who is it?
Washing machine.
No. Push the door.
pagpasok mo, hindi. High-tech yata yung pinto ah.
Close the door.
Oh, <laughs> yung nagpasikat ka. Sakit! Tusok! <laughs> Yung nakita mo yung tropa mo, may dalang donut.
Si Maymay ba yan, no? Oo nga, no, May! Ano yung donut mo?
Bo.
Nagagoy namin, nilagis!
<laughs>
Thank you, May!
Oo, nagte-thank you naman, mabait naman pala eh.
Tignan mo ano, may laman lang. Gago, lakas na.
Maldita lang.
Durog. Ay, busog na naman ang baboy.
<laughs> Dagis. Yung pinagtripan mo yung kapatid mong mainisin. Ano kaya yun? Ah, nasabit sa ilalim. Wala naman. Ano kaya yun?
裤衩，你给我过来！
Ano kaya yun?
这门坏了。
Ano kaya yun? Ba't mo ba sinisipa yung pinto?
坏了，
Ano kaya yun? Ano nga yun?
咋 整啊？
Oh.
咋整？还玩上了？
这儿生 锈了，你们有这儿都，你看着吗？
Ito, may sira ito, bisagra. Tingnan mo dito.
这都锈成啥 样？去拿点油去啊！
May sira yan. Kuha ka martilyo.
那工具箱里边。
Hmm.
找着了吗？
就搁这儿喷呢。
对，从这儿。
Ito na lang. Wala akong makita martilyo eh.
对对对对对，你试一下。
Sprayan ko na lang.
这咋还 这咋还越来越 响啊？
Tingnan mo. Lalo lumakas, di ba?
小点声啊！
Ano kaya yun?
你把下，你把这下边 这下边这都 喷了。
Ito, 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 ito. Lahat yan. Lagyan mo. Sprayan mo.
对对对对，这下边下边也喷了。对，这回你再试，肯定就行了。
Sprayan mo yung lahat.
对，
不是，
Oh, lalo lumakas.
这 就好了，这就好了。
Ba't ganon? Oh, oh.
我就说二手东西不能买，这二手门买 几钱呢？
Oh. Ayusin mo kasi bago ka umalis.
就换成这模样啊！
Aalis ka na agad, di mo pa inaayos eh.
我 还是 要 买二手车呢。二手车可真不能买 呀！妈呀，比这还不 交心。
Ganito kasi, ayusin mo muna bago ka umalis.
哎，买二手车你得看准好平 台的，你看，就 像 我似的，我前两天刚在瓜 子二 手车上买了台 特 斯拉，才花了九 万 九买二手新能源就上瓜子，瓜子最近上了几千台新能源源头车，全是从个人和批发商这些源头来的，同 样车况轻松省下万把块，错 过就亏大了。
Eh, bago ka alis, eh, malilate na ako. Meron akong pupuntahan eh. May business meeting ako eh. Oh, tingnan mo, oh. Oh, importante yan. Oh. Oh, oh, oh. Meron kasi ako meeting, hindi ako pwedeng mag-ayos niyan.
瓜子二手新能源 源头直供更省钱，你 靠谱，你 看 看去。
Gusto mo, tumawag ka na lang na mag-ayos niyan.
那我门咋办呢？
Ba't ako pala tatawag, hindi ikaw?
破门，破玩意儿，你自己整吧，我赶紧 回 去了，一 会儿钱 就回来了。
Paayos mo na lang kasi hindi ako pwede mag-ayos niyan.
你这，他知道我跟你在这儿，你说这是吧？
Oh.
你自己整啊。
Sige na, mamaya na.
你别
Diyan ka na. Paayos mo na lang yan. Tawag ka na mag-ayos.
不是我门咋办呢？什么玩意儿了呢？我真服了我。
Sirain na yung pintong yan. <laughs>